Oh, welcome back mga kaboksing! So kung atin nga pong matatandaan, matapos nga pong manalo ni W B C Minimum Weight Champion Melvin Jerusalem sa kanyang naging bigating rematch kontra kay Yudai Shigeoka nitong nakalipas na buwan ng Marso lamang, na kung saan agad nga pong hinamon ni Unified W B O at W B A Minimum Weight Champion Oscar Collazo ang ating kababayan, ay tila mas uminit na nga po ang bangayan ng dalawa sa social media. Dahil nagpost nga din po itong si Melvin Jerusalem sa kanyang social media account at kinamusta si Collazo at tinanong kung gusto ba nitong makipag-rematch at magsabi lang daw ito kung saan at kailan. Bagay na di pinalagpas ni Collazo at nag-comment ito agad na easy work lang ang ating kababayan. Bagay na tila nagbigay pa ng motibasyon kay Jerusalem na paghusayan pa lalo ang training nito. Dahil ayon kay Jerusalem, tatandaan daw nito ang mga sinabi ni Collazo sa kanya. At sana daw ay nakakasiguro si Collazo na easy fight lang talaga ang ating pambato. Dahil bagamat natalo nga po si Melvin Jerusalem kontra kay Collazo sa kanilang unang paghaharap, buwan ng Mayo taong two thousand twenty-three via seventh round referee technical decision at naagaw ni Collazo ang nooy hawak ni Jerusalem na W B O Minimum Weight Champion belt, ay naniniwala nga po ang ating kababayan na marami nang na-improve sa kanyang sarili at malaki ang tiwala nito na kayang-kaya na niyang talunin si Collazo kung maikasana ang kanilang bigating rematch ngayong taon. Dagdag ni Jerusalem na alam naman niya na malaki na din ang inimprove ni Collazo simula sa kanilang unang paghaharap, ay gagawin daw nito ang lahat ng kanyang makakaya para lang makuha ang panalo at para sa pangarap nitong maging ganap na undisputed champion at kauna-unahang undisputed Pinoy champion sa Four Belts era. Paliwanag ni Jerusalem na kung magawa nga po nitong talunin si Collazo sa kanilang rematch, bagamat labag man sa kanyang kalooban, ay mapipilitan daw siyang kalabanin ang isa pang Pinoy champion na kasalukuyang may hawak ng I B F Minimum Weight Champion belt na si Pedro Taduran. Sa kauna-unahang pagkakataon mga kaboksing, ay malaki nga po ang tsansa na makagawa ng history si Melvin Jerusalem o Pedro Taduran bilang kauna-unahang Pinoy boxer na maging undisputed champion sa Four Belts era. Dahil kung matalo man si Melvin Jerusalem kay Collazo sa kanilang rematch at makuhang manalo ni Pedro Taduran sa bigating rematch nito kay Ginjiro Shigeoka ngayong paparating na Mayo twenty-four, ay paniguradong ikakasa agad ang isang undisputed fight ni Collazo at Taduran, na kung saan marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang nag-aabang sa maituturing na fifty fifty fight na laban ni Taduran at Collazo. Marami nga po ang kumbinsido na kung magkataon, may tulog talaga si Collazo sa tinaguriang Kid Pedro General ng Libon Albay na si Pedro Taduran. Para sa inyo mga kaboksing, sino kaya sa dalawa nating pambatong kampiyon na si Melvin Jerusalem at Pedro Taduran ang makakatalo kay Collazo? At sa kauna-unahang pagkakataon ay magkakaroon na kaya tayo ng Pinoy Undisputed Champion sa Four Belts era ngayong taon?